Halina kayo mga Felicitas. Ilagay ko ulit kayo dito sa ano. Halina, dali. Dito kayo, dito kayo. Dali, dali. Halina. Mauna si... Sinong maunang lumabas? Halina. Dali. Wait lang, ano. Si Kiara ang mauna. Wag lang, wag kang makiuna, ano. Dito ka, dito ka. O, sige, palit na lang kayo kay ano, ha. Ayan mga kalisan, i-ano natin ulit sila kasi ayaw nila dyan sa... Wait lang. Opo. Grabe yung init na inaano yung mga alaga natin. Mas gusto kasi nila dito sa may bato-bato para mas maibsan yung init na nararamdaman nila sa kanilang katawan. So, tignan nyo mga kalisan, dumapa na siya. Ayan. Ano yung kinakain mo, ano, Kiara? Ha? Ano kinakain mo? Anong kinakain mo, Kiara? Halika na, ano? O, dito ka na. O, halika na, ano? Belisa, ikaw naman. Dali. Dito ka, Belisa. Nako, ito yung mahirapan na ako kasi ano na ito, oh. Halika na, Pelisa. Dali. Si Pelisa, hinihingal na. Ayan, dito ka, ano, dito ka, sa, ano, Kiara, diyan ka na. Kasi hinihingal na si Pelisa. Sandali lang, ano, Samba, kasi mas mahina yung ano ng mama nyo. Ito, oh, si Pelisa. Mas maano si Pelisa, eh. Mas mahina yung... Wait lang. Dito ka, dito ka. Lagay natin yan. Ito. Mas mahina yung ano ng mama nila. Kasi itong mama nila, mahina sa mainit. Sa mainit, mahina siya. Yun ang napansin ko. Kaya unahin natin ito. Di bale yung lalaki, si Samba, mas maano siya mga kalisen. Ayan. O, halika na, Samba. Samba, halika na. Dali, dali. Halika na. Dali. Dito ka. O, dito tayo. Wait lang.
Dito tayo, dito tayo. Dali. Ay, ay, ako. Hirap, dito tayo. Yan. Dito siya, mga kalisen, si Samba. Wait lang, Samba. Huwag makulit, Samba, ha? Kasi pupunta tayo, pupunta ako sa ano. Halika. Yan. Eh, ano ba to? Mas mahirap itong ano. Oy, ba't ka pumunta sa ilalim na? Ay, sus! Palda ko yan. May maamoy ka dyan. Mabaho. Ikaw, Samba, ha? Yan. Inamoy niya yung ano ko, kung ano-anong mga inaamoy. Actually, ito kay... O, dito lang kayo, ha? Kasi mamamalengke ako, ne. Huwag kayong malikot, ha? Diyan muna kayo. Tiyaga-tiyaga lang tayo muna. Ayan. O, diyan ka na. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na, mga kalisen. Huwag niyong i-skip yung aming ads. Thank you so much. Bye-bye! Bye-bye!